Humingi sana akong tulong sa inyo para sa ano, gamutan tsaka pang-service ko sana, kolong-kolong.
Gamutan. Hello po, good morning, sir. Ano po pangalan nyo?
Honesto po.
Ilang taon na po kayo?
47.
Ako pala si Marlon Son. Wala po kayong asawa?
Meron po, kaya lang hiwalay na.
Anak po?
Meron dalawa.
Kasama niyo po yung anak niyo?
Opo.
Sa taga saan po pala kayo, kuya?
Mendez.
Mendez. Sariling bahay po?
Hindi, naninirahan lang.
So bakit po kayo iniwan ng asawa niyo, kuya?
Wala, nagkaroon lang ng problema.
Buti naman po inaalagaan kayo ng mga anak niyo.
Oo, okay naman.
Anak niyo lang po yung kasama niyo sa bahay?
Oo, tsaka mga bayaw ko.
Buti mababait po. Ang ginagawa niyo pala dito, Tay?
Nangingi ko ng tulong.
Nanlilimos po kayo? Okay lang sa mga anak niyo na ganyan yung trabaho niyo?
Okay lang.
Kapag pumupunta kayo dito, sino po kasama niyo?
Ako lang.
Naggaganyan lang kayo, sumasakay kayo ng tricycle?
Jeep.
Buti may nagpapasakay sa inyo kahit ganyan.
Opo, natitiklop naman to.
Buti may mga mababait pa rin talagang jeepney driver. Kasi yung iba, pag alam nilang ganyan, parang tatakbuhan na nila agad.
Opo. Oo.
Naranasan niyo na po ba yung ganon?
Oo. Madalas.
Yung tatakbuhan ka kaagad. Pero may mga loyal pa rin naman mga jeepney driver. So, nakaka-proud po yung mga ganon.
Oo.
Wala po kayong sasabihin sa asawa nyo?
Ha? Wala, wala. Wala akong asawa, hiwalay na kami.
Ano pala sakit nyo, kuya?
Diabetic, tsaka ano. Matagal nang ganito ako eh.
Ah, namamaga yung paa nyo. So, si kuya po ay may diabetes, mga idol. So, nandito siya sa tapat ng PLDP. So, nanlilimos po. Humihingi ng tulong. So, hindi na po kayo makalakad.
Hindi na.
Ilan taon nyo na yung ganyang nararamdaman po?
25 years.
Grabe, 25 years na palang ganito si tatay. So, sa may mga mabubuting puso, dito lang po ba kayo araw-araw?
Oo. Ito lang.
So, hayaan nyo po tayo kapag may magbigay pang mga gifters natin, pupuntahan ka namin ulit dito para sa part 2 sa mga may magbibigay ng tulong.
Oo. Salamat naman kung ano.
Para sa mga gamutan. Umiinom po ba kayo ng mga vitamin, ng gamot?
Hindi na.
Bakit po wala kayong iniinom na gamot?
Wala, ano. Hininto ko kasi.
Ah, dahil wala pong pambili.
So sana matulungan po natin si Kuya dito, mga idol. Nandito po siya sa may Trece Martires. So sa mga makakadaan po dito, mapapansin niyo po siya dito sa tapat ng PLDP. Wala na po kayong sasabihin.
Humingi sana akong tulong sa inyo para sa ano, Gamutan tsaka pang service ko sana, kulong-kulong.
Gamutan. Saka yung wheelchair niyo, tay, para sira-sira na, dapat palitan na rin ng bago. Pag ano, kuya, balikan ka namin dito.
Okay, salamat naman.
Taga dito lang din naman kasi ako sa 13. So, noon ako dito tulong yung mga taong nandito. Wala na po kayong sasabihin?
Wala na.
Bibigyan kita tayo ng grocery, ha. Sana pagbalik namin nandito ka pa rin. Ito po, marami pong laman yan. Wala po kayong sasabihin.
Thank you pa nga pala sa ano.
Ako pala si Marlon. Thank you po. Alis na kami. Bye-bye po.